Happy birthday, Daddy!
Okay.
Akala nga ng Papa Bear niyo matatapos ng birthday niya na wala akong pasorpresa.
Sa.
Syempre, hindi ako papayag. At habang nagluluto nga ako, inutusan ko nga siya na siya maghalo.
At. O.
Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na i-blindfold siya.
Kaya. Siya.
Tinulungan na nga ako ni tita mag-akay palabas ng bahay.
May pasurpresa pa yan. Aba naman tita, sinurprise mo pa si Ber. Oo nga, si tita naman nagkapala. Ano ba yan? Hindi.
Laka, yes! Happy, happy birthday!
Thank you.
Diretso!
Thank you.
Diretso! Happy birthday! Matatalo kayo sa paligid!
At syempre, ang kasabwat ko sa pagsorpresa kay Papa Bear, sila nga din ang may effort na gumawa nito, si Ate at Wena at nagmamagandang si Joanne.
At. To.
At sa totoo nga lang, medyo nahirapan nga kami sa pagsorpresa, lalo na sa pagpuslit ng mga gagamitin.
At. Medyo. Lalo. At.
Buti na nga lang natakas namin yung kotse na hindi niya nalalaman.
At.
Kung hindi nga, pupurnada yung sorpresa namin.
Map.
Yeah! Thank you. Thank
Ops, teka lang. Di yan kasama sa sorpresa namin ha.
Ang
Galingan ng ipin ni Papa, mga flexible.
Pag.
Yan nalaglag.
Bungal.
Ka na, bungi ka pa. <laughs> At sabi nga ng Papa Bear nyo, kaya pala di pumupunta yung dalawa sa amin eh.
Eh. B.
Bising-busy sa paggawa nito.
At.
Ngayon nga lang daw siya nakaranas ng ganitong sorpresa.
Ah, may balanggot oh. Ah, may pa ano ba to? Speaker, may orasan, oh, may short pa.
Pa Pasimuno!
Ah, may pakwintas pa yun. Bracelet ano?
Happy birthday, Papa Bear.
Saka kwintas oh.
Love you too.
Sino ba yung nagpasimuno na to?
Ako po.
Aba, pasimuno. Lucha ba ka ba? O nagmamaganda ka lang? Nagmamaganda lang. Tsaka si ate, syempre. Yan. Thank you.
At nung nangyari na nga pagbalik namin, naabutan nga namin si Mama Bunso na nangungupit ng ulam.
Min. May.
Mainam na nga daw na sigurado, baka maubusan.
Kaya.
Kaya nagtabi siya ng kahit na onti.
Te.
Magkakaroon nga kami ng salo-salo. Ito ang mga uulamin namin.
At ito. Prin.
Prinitong liempo. Yung niluluto ko naman, salpikaw na manok, sinampalukang manok, at ito na nga din yung pulutan ng mga nag-iinuman.
Po. Sinok.
At sa dami namin kakain, dalawang lamesa na yung gagamitin namin.
An.
At ewan ko nga lang kung magkakainan pa to.
At.
Eh mukhang busog na sa tagay.
E.
May lumpiang Shanghai, ube na binigay ni tita, may pa-cake.
May. Ub.
O, diba? Sabi ko naman sa inyo, madami.
Kanya.
Kanya-kanya na nga ang kuha ng pagkain at nagkakagulo na. At una ngang naubos, yung liempo.
At. Ay. Mun.
Muntik na nga kami hindi makatikim. Buti na lang inabutan kami ng mga babunso.
Kim.
O siya, sa lahat po ng bumati kay Papa Bear, umabot nga sa libo yung comment, mga nagme-message.
Uy. Um. Mga. At.
Lahat po na yun, sobra namin na-appreciate. Kaya ang gusto lang namin sabihin ng Papa Bear niyo, pagsama sa journey ng birthday niya.
Kate. At. Thank you po.
Thank you po.
Ay, oo nga pala, ito nga pala yung first time na magkasama kami sa birthday niya.